Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ang video na ito ay patungkol sa kung swerte ba o malas ang animal sign mo ngayong twenty twenty-five. Alamin. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Magandang araw mga kaibigan! Sa taong twenty twenty-five, alamin natin ang kapalaran at swerte ng bawat Chinese zodiac sign at kung paano makakaapekto ito sa kanilang buhay, pag-ibig, trabaho, karera, pera at negosyo. Ang bawat zodiac sign ay may natatanging hula para sa taong ito na magbibigay ng inspirasyon at gabay para sa mas masaganang taon. Huwag kalimutang tingnan ang ating mga nauna ng video sa Kapalaran twenty twenty-five playlist sa ating YouTube channel para sa mas marami pang impormasyon. Kaya tara na at tuklasin ang mga prediksyon para sa bawat zodiac sign ngayong twenty twenty-five. Para sa mga rat, mga taong ipinanganak sa nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six, two thousand eight at two thousand twenty. Sa twenty twenty-five, ang mga rat ay makakaranas ng malaking oportunidad sa kanilang karera at personal na buhay. Magaganda ang pag-unlad sa twenty twenty-five. Ang taon na ito ay puno ng mga bagong oportunidad sa trabaho, kaya siguraduhin gamitin ang iyong determinasyon at talino upang makuha ang tagumpay. Sa usaping pag-ibig, ang mga single ay magkakaroon ng mas mataas na tsansa na makahanap ng isang espesyal na tao. Samantalang ang mga nasa relasyon ay mas mapapalalim ang kanilang samahan. Ang iyong pinansyal na kalagayan, rat, ay magiging mas maayos, ngunit huwag kalimutan ang tamang pag-budget. Sa negosyo naman, ang pagpapalawak ng network ay magiging susi sa tagumpay. Mag-ingat sa mga desisyon sa pera at magtiwala sa iyong instinct.
Sa twenty twenty-five, pinakamainam na buwan para sa mga taong ipinanganak sa Year of the Rat ay ang Abril at Setyembre. Ang lucky color at number naman, ang kulay na asul ang maswerte at ang maswerteng numero ay three. Magandang affirmation sa mga taong pinanganak sa Year of the Rat na sabihin na ako ay determinado at handang magtagumpay sa lahat ng aking ginagawa. Maglagay ng isang maliit na figurine ng daga sa iyong desk para sa extra luck. Para naman sa mga taong ipinanganak sa Year of the Ox, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen ninety-seven, two thousand nine at two thousand twenty-one, ang mga ipinanganak sa taon ng Ox ay makakaranas ng mas matatag na taon sa twenty twenty-five. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng mga proyekto at may posibilidad ng promosyon o paglipat ng mas magandang posisyon. Sa pag-ibig, asahan ang mas matamis na sandali kasama ang iyong minamahal o ang posibilidad na makilala ang isang bagong tao. Sa aspeto ng pera, maganda ang daloy ngunit mag-ingat sa mga hindi kinakailangang gastos. Ang negosyo ay makakakita ng pag-usbong lalo na kung handa kang mag-innovate. Panatilihin ang pagiging matyaga at praktikal sa mga desisyon. Sa twenty twenty-five, pinakamabuting makipagtrabaho sa mga taong may zodiac sign na snake o rooster. Ang lucky color at number naman ay dilaw at eight. Pag-aralan ang tamang oras ng pahinga at pagpapahinga upang maiwasan ang burnt out. Isipin ang iyong mga layunin na natutupad habang nagre-relax sa tahimik na lugar. Para naman sa mga tiger, mga taong ipinanganak sa nineteen sixty-two, nineteen seventy-four, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight, two thousand ten at two thousand twenty-two, ang mga tiger ay magkakaroon ng masiglang taon pagdating sa karera at trabaho. Ang iyong sipag at tapang ang magdadala ng mga bagong proyekto at tagumpay sa mga gawain. Sa usaping pag-ibig, may posibilidad na maging mas emosyonal at malapit sa iyong kapartner o kaya sa iyong asawa sa taong twenty twenty-five. Para naman sa mga single, maging bukas sa mga bagong koneksyon. Ang pananalapi ay magiging matatag, ngunit iwasan ang mga impulsive na desisyon sa paggastos. Sa negosyo naman, ang mga taong ipinanganak sa taong ito ang magbibigay ng pagkakataon na makipagsapalaran sa mga bagong ventures. Meron kang mga bagong susubukan sa twenty twenty-five. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot sa mga pagbabago. Ang magandang tip Para sa inyo ay maging handa sa pagbabago, magpakita ng leadership skills sa inyong trabahuan o kaya sa inyong paaralan at panatilihing bukas ang komunikasyon. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky number sa taong twenty twenty-five para sa iyo ay ang numero uno. Asahan ang tagumpay sa mga buwan ng Marso at Oktubre. Para naman sa mga rabbit, mga taong ipinanganak sa nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine, two thousand eleven at two thousand twenty-three, ang mga rabbit ay makakaranas ng magandang taon lalo na sa aspeto ng buhay, pag-ibig at pamilya. Para sa may partner, may asawa, ang iyong relasyon ay magiging mas matatag at puno ng saya. Ang mga single ay may pagkakataon na makahanap ng isang espesyal na tao. Sa trabaho, mapanlikha ang mga rabbit sa taon na ito, mayroong mga magagandang ideya at mapalago kung anuman ang kanilang mga responsibilidad, pero maghanda sa mga bagong hamon at pagkakataon na magpapalawak ng iyong kaalaman. Ang taon na ito ay magtutulak sa iyo na ikaw ay magtagumpay, kaya magaganda na ikaw ay magkaroon ng mga affirmation, maging positibo sa iyong mga pananaw. Ang lucky color ay white para sa inyo sa taong twenty twenty-five at ang lucky number ay six. At maganda rin na magdagdag ng sariwang bulaklak sa bahay para mapanatili ang good vibes at harmony. At magiging mas makulay ang taon na ito kung ikaw ay makipag-collaborate sa mga taong ipinanganak sa Year of the Goat o Year of the Pig. Para naman sa mga dragon, mga taong ipinanganak sa nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand, two thousand twelve at two thousand twenty-four. Ang twenty twenty-five ay makakaranas ng tagumpay sa karera ang mga dragon kung magiging proactive at maagap, kaya sunggaban ang mga magagandang oportunidad. Ang iyong mga proyekto ay makakatanggap ng atensyon at posibleng gantimpala. Sa usaping pag-ibig, magiging mas malalim ang relasyon sa iyong kapartner, sa iyong pamilya, mga kapatid, o kaya sa iyong asawa. At kung ikaw ay single, may tsansa kang makilala ang isang tao na babago sa iyong pananaw sa pag-ibig. Ang pinansyal na aspeto ay maganda, ngunit mag-ingat sa sobrang paggastos. Ang negosyo ay magdadala ng bagong oportunidad, ngunit siguraduhin gumawa ng detalyadong plano bago mag-invest. Magtiwala sa iyong mga desisyon at manatiling positibo. At sa twenty twenty-five, i-prioritize ang mahahalagang gawain, iwasan ang mga distractions, magandang mag-focus sa kung ano ang iyong mga goals sa buhay.
Para naman sa mga snake, mga taong ipinanganak sa nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one, two thousand thirteen at two thousand twenty-five. Ang mga snake ay magdadala ng magandang balita sa trabaho at karera. Kaya magiging swerte kayo sa inyong mga gagawin. At ang iyong pagsisikap ay mapapansin at may tsansa na magtagumpay sa mga bagong proyekto. Sa aspeto ng pag-ibig, ang mga nasa relasyon ay makakaranas ng mas matamis na samahan, habang ang mga single ay dapat maging mapanuri sa mga bagong kakilala. Ang pera ay dadaloy ng maayos basta't mag-ingat sa mga hindi inaasahang gastusin. Sa negosyo, ang twenty twenty-five ay magdadala ng mga bagong kliyente at partnerships, maging bukas sa mga pagbabago at patuloy na mag-adapt sa mga bagong sitwasyon. Ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay at kasaganaan. Ang lucky color sa taong twenty twenty-five ay green at ang lucky number sa kabuuan ay seven. Pinakamagandang makipagsosyo sa mga taong ipinanganak sa Year of the Dragon at Year of the Ox. Maganda rin na ikaw ay magsindi ng kandila tuwing umaga, lalong-lalo na sa mga espesyal na araw, yung kung ikaw ay nagdarasal upang linisin ang energy sa iyong kapaligiran. Para naman sa mga taong pinanganak sa Year of the Horse, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two at two thousand fourteen. Sa taong twenty twenty-five, ang mga horse ay makakaranas ng positibong pag-unlad sa kanilang career at personal na buhay. Magiging mas madali ang mga bagay sa trabaho at may mga pagkakataon para sa promotions, promotions, para sa promotions o pagbabago sa posisyon. Sa pag-ibig, asahan ang mas mainit na relasyon sa iyong asawa o sa iyong kapartner o ang posibilidad ng isang bagong pag-ibig para sa mga single. Sa aspeto ng pera, maganda ang daloy ngunit mahalagang maglaan ng ipon para sa iyong future, lalong-lalo na kung ikaw ay merong mga anak. Sa negosyo, ang mga risk na may tamang pagpaplano ay magdadala ng magandang resulta. Maging matalino sa paghawak ng iyong oras at resources. Maglaan ng oras sa pagpaplano, maging open sa mga collaborations at panatilihin ang focus sa iyong goals. Maganda ang kulay na pula para sa iyo sa taong twenty twenty-five at ang numero na four. Ang pinakamagandang buwan ay ang Mayo at Agosto. At ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay at kasiyahan.
Para naman sa mga taong ipinanganak sa Year of the Goat, paminsan-minsan tinatawag itong Year of the Sheep o kaya Year of the Ram. Mga taong ipinanganak sa nineteen sixty-seven, nineteen seventy-nine, nineteen ninety-one, two thousand three at two thousand fifteen. Ang mga goat ay makakaranas ng isang mapayapa at maunlad na taon sa twenty twenty-five. Ang karera ay magiging matatag at may oportunidad para sa professional growth. Marami sa mga goat ang mas magiging maayos sa kanilang trabaho. Sa usaping pag-ibig, ang mga nasa relasyon o may asawa ay mas makakaranas ng lalim ng kanilang samahan at unawaan. Mas mapayapa ang taong twenty twenty-five pagdating sa usaping pag-ibig kumpara nitong nakaraang taon. Habang ang mga single naman ay maaring makakilala ng isang taong meron silang magaan na pakiramdam, isang tao na makasundo nila. Sa aspeto ng pera, iwasan ang madalian, mga impulsive spending at mag-focus sa long-term savings. Ang negosyo ay magkakaroon ng positibong resulta basta't magplano ito, maiplano ito ng maayos o kaya magkakaroon ng magandang pag-uusap bago simulan, magandang research. Panatilihin ang balanse sa buhay upang maiwasan ang stress. At maganda rin ang mga affirmation sa taong twenty twenty-five para manatiling maganda ang iyong pananaw at umiwas sa mga tao na medyo negatibo ang dalang enerhiya sa iyo. Ang lucky color ay purple para sa mga tao pinanganak sa Year of the Goat at ang lucky number sa kabuuan ng taon ay number two. Ang tips para magtagumpay sa taong twenty twenty-five, maging masipag sa detalye ng iyong mga ginagawa at manatiling mapanlikha sa iyong mga ideya. At maganda rin ang mga bamboo plant sa tahanan para manatili ang harmony at positivity sa bahay. Para naman sa mga monkey, ang mga taong ipinanganak sa nineteen sixty-eight, nineteen eighty, nineteen ninety-two, two thousand four at two thousand sixteen. Ang mga monkey ay magkakaroon ng mas produktibong taon sa trabaho at personal na buhay sa twenty twenty-five. Magiging abala sa mga proyekto at ito rin ang taon kung saan ang focus ng mga monkey ay nasa pagpapalago ng kanilang career at tagumpay. At makakamit ang tagumpay sa pamamagitan ng diskarte at likas na talino. Sa pag-ibig naman, ang mga single ay may tsansa na makahanap ng isang exciting na relasyon sa twenty twenty-five. Ang meron ng mga kapartner, meron ng asawa ay makakaranas ng mas masiglang pagsasama.
Ang pananalapi ay magiging matatag ngunit mahalaga ang tamang pamamahala ng gastusin. Sa negosyo naman, mga taong pinanganak sa Year of the Monkey, oras na upang mag-isip ng mga bagong estratehiya para sa pagpapalago. Sa twenty twenty-five, maganda ang mga affirmation kagaya ng ang aking talino at sipag ay nagbubunga ng tagumpay. Ang lucky color ay red at ang lucky number ay nine. At pinakamainam makipagtulungan sa mga dragon at rat sa taong twenty twenty-five. Asahan ang pag-angat sa buwan ng Hunyo at Setyembre. Para naman sa mga rooster, ang mga tao pinanganak sa nineteen sixty-nine, nineteen eighty-one, nineteen ninety-three, two thousand five at two thousand seventeen. Ang mga rooster ay makakaranas ng progreso sa kanilang karera. Ang iyong pagiging maayos sa detalye at kasipagan ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa taong twenty twenty-five. Sa usaping pag-ibig, maganda ang komunikasyon sa iyong partner, lalo na sa iyong mga anak. Mas magiging payapa ang pagsasama sa tahanan. Para sa mga single, mas malaki ang tsansa sa bagong romansa. Ang pananalapi ay magiging mas maganda kung magpaplano ka ng mabuti, lalong-lalo sa iyong mga gastos. At kung ikaw naman ay merong negosyo, magdudulot ito ng positibong pagbabago at expansion. Maganda ang mga affirmation na ikaw ay umaani ng bunga ng iyong pagsisikap. Maganda ang color na gold para sa iyo at number four. At maglagay ng maliit na bell sa opisina para sa good energy. Panatilihin ang focus sa mga layunin at maging bukas sa bagong ideya. Para naman sa mga dog, mga taong ipinanganak sa nineteen seventy, nineteen eighty-two, nineteen ninety-four, two thousand six at two thousand eighteen. Sa taong twenty twenty-five, ang mga dog ay makakaranas ng stability at positibong mga pagbabago. Ang karera ay magpapakita ng mga bagong oportunidad na magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Sa usaping pag-ibig, ang mga single ay may pagkakataon na makahanap ng kapartner sa twenty twenty-five at ang mga nasa relasyon ay mas maging malapit sa isa't isa. Lalo na kung ikaw ay may asawa na sa twenty twenty-four nagkaroon ng mga problema, ang twenty twenty-five ay makatulong sa iyong maplantsa anuman ang mga pinag-awayan, anuman yung mga hindi pinagkasunduan. At ito ang taon kung saan mas mapalapit ka rin sa mga taong mahal mo, sa iyong mga kaibigan, dahil ito ang taon kung saan ikaw ay mas maging sociable at mas maunawaan ka rin ng mga taong nakapalibot sa iyo. Ang pananalapi ay magiging mas maayos kung magpaplano ka para sa iyong future.
Huwag kalimutan ang mga plano para masundan mo kung saan napupunta ang iyong pera. Sa negosyo, ito ang taon kung saan ikaw ay makakahanap ng kapartner at ikaw rin ay magkakaroon ng magandang focus pagdating sa pagpapalakas ng mga relasyon mo sa iyong mga kliyente o kung sino man ang iyong mga customers. Ang affirmation na maganda para sa iyo sa taong twenty twenty-five ay ang pagpapalakas ng iyong determinasyon at ng iyong kalusugan. Maganda ang kulay kayumanggi para sa iyo sa taong twenty twenty-five at ang number ten ay swerte rin para sa iyo. At para sa compatibility, makakatulong ang pakikipagtulungan sa mga tiger at horse. At huwag kalimutan maglaan ng oras tuwing gabi para isipin ang tagumpay sa mga proyekto. Para naman sa mga taong ipinanganak sa Year of the Pig, ito ang mga taong ipinanganak sa nineteen seventy-one, nineteen eighty-three, nineteen ninety-five, two thousand seven at two thousand nineteen. Ang mga pig ay makakaranas ng taon na puno ng tagumpay at kasiyahan. Ang trabaho ay magiging mas rewarding at may mga bagong oportunidad para sa personal growth. Sa pag-ibig naman, ang mga nasa relasyon ay makakaranas ng mas matibay na koneksyon, habang ang mga single ay makikilala ang isang taong espesyal sa taong twenty twenty-five. Ang pananalapi ay magiging maganda kung mananatili ka sa tamang direksyon at hindi padalos-dalos sa iyong mga gastusin. Ang negosyo ay magiging matagumpay kumpara nitong nakaraang taon, lalo na kung ikaw ay handang mag-adapt sa mga pagbabago. Ang magandang affirmation para sa iyo ay ang paglago at ng iyong ta- tinatamasang tagumpay, o kaya kung ikaw naman ay nag-aantay pa ng tagumpay, i-affirm mo na paparating ito. Maganda ang kulay rosas para sa iyo at ang lucky number ay eleven. At kailangan mong mag-focus sa pagpapalago ng skills at panatilihin ang positive outlook. Maglagay ng isang maliit na bowl ng bigas sa kusina para sa abundance. Maraming salamat sa inyong panunood. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga kapalaran at swerte tips para sa bawat Chinese Zodiac sign ngayong twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-share ang inyong mga komento sa ibaba ng ating video at para sa mas marami pang impormasyon at inspirasyon, bisitahin ang ating YouTube channel. Meron tayong playlist para sa mga pampaswerte twenty twenty-five. Hangad natin ang isang masagana at maswerteng taon para sa inyong lahat. Happy New Year!